Kilala at dinarayo naman ang liblib na barangay ng Tuno sa bayan ng Tibiao sa Antique dahil sa mga naglalakihang kawang ito. Sa laki ng mga kawa, iisipin mong may paparating na piging o pistang pinaghahandaan ng mga tao. Pero ang mga kawa hindi pala ginagamit sa pagluluto ng masasarap na pagkain, kung hindi para lubluban ng mga taong hapo ang katawan at nananakit ang kalamnan. Ito ang tinatawag nilang Kawa Bath, isang muscle relaxing spa kung saan animoy iniluluto ang taong susubok nito.
Nag-umpisa ito noong nineteen ninety-seven. Yan ang pinam-, pinakamalaki. Kasya yan yung anim. At saka nung unang panahon, ginagamit yan ng ginagawa ng asukal, maskubado asukal.
Bago lumubog sa kawa, sinisilaban ito ng apoy sa ilalim at marahang pinapainit ang tubig hanggang umabot sa tamang temperatura. Saka ito lalagyan ng mga dahon ng agdaw, isang uri ng puno na tumutubo lang sa paligid ng ilog.
Yung dahon na yun, yung dahon ng agdaw at saka di, dyan lang sa tabi-tabi kumukuha yan. Kasi yun ang ano, therapy. Parang tumatanggal siya ng panakit ng mga katawan. May amo, may amoy siya. Tapos tumatanggal ang mga sakit ng katawan, ng mga balikat.
Ah, hindi naman siya masyadong mainit, pero parang nag-iinit na rin. Mabango. Tapos parang ano, may gamot na para ma-relax yung katawan mo.